Baka pwede mo ako turuan mag-budget.
Kasi napapamahal na ako sa'yo. Ay, paano ka bigla?
Ah.
Diba man?
<laughs> Diba?
Husay, mahusay.
Dali, sabihin mo.
Ah.
Kunyari hindi namin alam.
Kunyari yun.
Tanga, sinabi mo na eh. Ulitin mo na naman.
Pili ko lang ata.
Uy!
Uy, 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 uy. Pero mo.
Cut, cut! Cut! Bagay. <laughs>
Bagay.
Bilis!
Sorry, no.
Ay, natatawa. Masamang sign yan, tol.
Nagmumura.
So, apat ang puwet.
Ang tumatakbo sa isip niyan.
Alugin mo pa ako.
Ang tumatakbo sa isip niyan, parang gago lang to ah.
Alugin mo pa ako na hindi ko mabidyo. <laughs>
Ayusin mo kasi magsasalta mo.
Ayos na nga eh.
Konting alog pa.
Kasi ano,
Hindi gusto ko basahin.
medyo, <laughs>
Tignan mo sa mata.
Alugin pa! Alugin. <laughs>
Pag magsasalta ka kasi, tignan mo sa mata.
ang sama ng balat.
Kabi, ikaw humawak. Ikaw mag-video sa akin.
Ay, tatakpan na nila si Chard.
Ikaw kaya?
Chard, tatakpan ka na nila. Ang kulit mo kasi.
Ang pelikula daw talaga. Na malapit-lapit pa.
Yan. Tignan mo, ayaw niya lumapit, masamang sinyales. Yan. Pinwersa na. <laughs> Para maklaro.
Pwersahin mo na!
Pag tumatakpan.
Pwersahin mo na!
Ito, pwede ko na ba ito, no?
Cameraman daw talaga.
Sasagad mo agad, dapat dahan-dahan muna.
Oh, kita mo ng wallpaper mo. Saan mo nakuha yan?
Pwede, pwede.
Ah, sa net. Wow, anong website yun? Sed. So, hindi pa ako napapadpad doon. <laughs> Try ko.
<laughs> Cameraman talaga.
Ah, kaya.
Ay, nabobore.
Ayun.
Nabobore daw.
Nabobore. Gumaganon. Gumaganon. Ay, grabe.
Ay,
Hindi, si ano yun. Hindi pa naman better yun.
Pasmado. Dali na.
Mahal ka talaga ng kalokohan mo.
ay, nabobore talaga. Ay, putang ina ng
Yak! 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 Yak na pala.
Hoy, palitan na yung kanta. Bastos, nangipo. Saglit. <laughs>
yung pambastos, yung pambastos.
Dali lang.
Nangaras na, nangaras.
<laughs> I wanna make love right now.